Okay, good morning. Good morning. Ensayo tayo today ngayong araw ng Huwebes. It's already 6:25 AM. This is planned to 3 hours, maintain 30. So 6 to maintain 30 up to 8. So 6 to 8 po yan. So kasama natin sila attorney at iba pang mga cyclists ngayong araw na ito. So check it out on this, sino ang huling matitira sa araw ng mga ensayo ngayon ang tatagal sa 3 oras na kargahan. Good morning! A few moments later. Naku po, medyo may konting aberya. Eh, jemplangan ngayon dito ng mga jempoy. Ay, malamang. Eh, sabi raw, si Pacquiao. Naku po. Nagkasemplangan. Huwag nyo kasing gawing karera. Ay, patay, yari. Ginawa nyong karera yung ano eh. Naku, mukhang critical ata ang lagay nito. Kaya tingnan nga natin. Si Pacquiao, naku po. Tawag natin ang ambulansya. Nako, delikado nga. Ay, nako, Pacquiao. Ako.
Ay, oh, Pacquiao. Yan, yan, no? Nangingisay, oh. Ang sabi namin dyan, eh, ano, tatawagan namin ng ambulansya, 10 milyon. Eh, ang biglang sinabi, ano, "Hindi, kuya, wala na akong sakit." <laughs> Tama po, forma niya. Ano ba yan? Whew. Wala na, nasira na ang ensayo natin ngayon. Eh, hanap na lang tayo ng mga kabakbakan na para mag-gold. Okay, basta laging tatandaan ha, mga cyclist o mga siklista. Eh, huwag niyong gawing karera to. Eh, sa karera kayo mismo lumaro. Eh, yung ganitong ensayo, eh, ano lang, papawis lang o patyal-patyal mode. Eh, huwag yung pagka bibira ka, eh, titira ka, eh, lumingon ka muna. Huwag yung liko agad. Unahin kagad, lingon muna bago liko. Para hindi ka nakakatama sa likuran. At yung mga nasa hulihan naman, eh, tingnan nyo muna kung sino yung ma-overlap nyo o matututukan nyo. Kung saan sila pupunta, eh, gamitin ang mata, eh, baka mawala yan. O, kita nyo, may semplangan nangyari. Okay? So, papawis na lang tayo. Wala nang mangyayari. Eh, gold, gold na lang. Yan, katulad nito, yan, oo. Iwas aksidente, nagsosolo na lang, di ba? O, birahin natin to. Itong mga breakaway na yan, oh, sino yun? Si Munyo na. Tingnan natin kung aabutin natin, tapos suklian natin, ha. Here we go!
Okay, here we go, ha? Tinira mo, nag-gold ka kanina. Ngayon, tingnan natin kung mag-go-gold ka, ha? Sige, sige. Banat! Uy! Banat! Yan, ganyan. Sige, banat! Angatan mo. Gold ka kanina, ha? Sige. O, eto. Kumapit ka. Kapit! Gold! <laughs> Boo! <laughs> Boo!
Wala yan.
Nasa langit.
Dalawa lang kayo nasemplang. Kaya lang,
Ayan yung dalawang nasemplang, yan, oh. Yan.
Pagkakasemplang ng dalawa.
Manny Pacquiao
Kumbaga sa ano, papalitan.
And Noli Locsin.
Eh, bigla kaming kumano.
Bat, patingin ng ano, helmet.
Natural lang yun.
Ito.
Natural lang yun.
Kaya dito sa R10, pag nag-iensayo ka, Jempoy ka man o pro, o pro Jempoy, kailangan mag-helmet ka, kundi.
Eh, kasi kung
Oh, putang ina, oh, kung walang helmet, oh, nakita niyo yan, kung walang helmet.
Wala kang dalang helmet.
Nako, putang ina, kung walang helmet, dito lalabas yung ano, yung brain. Yan, brain na yan. Tapos merong bungo, basag na, di ba? Oh, yan. Pagka nasa langit ka na, nakikita mo nasa lupa, ito, oh, sabihin siya, hi. Oh, walang helmet. Patay! Biyak ang bungo, di ba? Oh, di ba?
Dinidikit mo pa yan, putang ina mo, kikiam naman yung titi mo.
Oh, di ba? Tama ba? Dapat may helmet, di ba?
Oo naman.
Oh.
Biro mo kung wala.
Ay, ano yung kwento mo kanya? Kaya na, ay, matay. Oh.
Aray, aray, aray! Wala nang leeg, bali na.
Nako! Maalala mo kaya ang tagpo na... Gago, TikTok to. Atin. Oh.
Alright guys, ha. Uwi tayo. Hindi maganda ang ensayo today, may mga aksidente, aberya. That's the rule of ensayo in cycling. Dapat gumamit ka ng helmet o safety gear. Ano man ang mangyari, aberya, siguradong safe ka. Diba? Magandang umaga sa inyo. Hanggang sa muli, ito ang inyong lingkod, si Boy Singsing. Bye!